Two thousand years later.
Yun mga katropa, to be continue na iyang laag kay mga katropa. Bugoy-bugoy sa.
Ako din, magpadala din ako sa papa ko. Di ba? Puro close kasi yung ano mga katropa. Kaya nag-window shopping muna lang kami. At gusto niya, may puntahan kasi siya dun eh, na ano, nagtitinda ng shake. Gustong gusto niya yung shake dun mga katropa kasi pag makainom daw siya, sasayaw siya ng shake, shake, shake your money.
Walay shade. Close.
Close daw mga katropa yung shake. Kaya yun. Walang yun. Close yung shake. Pero ako, hindi, hindi ko naman siya close ng pagmamahal. Always open kasi ako. Ay, Ginoo ko Lord, Jesus Christ. Wala na kami pera mga katropa. Daming bayarin. Kaya nga, daming bayarin. Kaya nga, sa labas na lang kami kumakain. Wala na kasi kaming pera. Nung February fourteen kami nag, ano mga katropa, nag-date. Ngayon lang kami ulit nakapag-date kasi puro busy kami sa trabaho. Di ba? Ngayon lang kami nakapag-date. At nung Sabado pa lang ako nakabalik dito mga katropa. Sabado ba na eh? O Friday? Galing kasi ako ng Cateel, Davao Oriental. Doon kasi ako na-destino mga katropa.
Kaya ngayon lang ako nakapunta dito. Kaya sabi niya, lubos-lubosin na daw kasi sa susunod babalik na naman ako ng Trento, Agusan del Sur. Welcome, Trento! Doon na naman ako mga katropa, madestino. Tagal naman mga katropa. I'm hungry na. Kaya update ko na lang kayo mamaya mga katropa. Bye-bye! Yun mga katropa, andyan na.
Hawaiian roll with delight with special. Kanang cheese flavor, Hawaiian roll.
Oh, mga katropa, andito na yung order namin. Ngayon, kakain kami, kakain ako mga katropa, one hand. Kasi hindi kami nagdadala ng stand. Tingnan mo. Eh, tingnan mo.
Yan.
Kain siya. Ah, one hand ko kakain ngayon. Subo kaya.
We, di nga.
Ano ba? Sweet no?
Sana all.
Yung tumawag mama niya. Kain siya.
Mm. Mga unta.
Yeah. Let's do it.
Tulog.
One hand kasi mga katropa kasi wala akong stand dala. Hindi ko naman alam na kakain kami sa labas.
Ano naman? Ah, diri ko gusto.
Diba? Tawag ka lang. Kain na ako. Bahala ka. Busy-busy siya mga katropa.
Salamat. Ay nga ba
Busy siya sa love life niya.
nga kuan kanang sa.
Mama niya tumawag. Yun mga katropa, naubos na, di ba? Ubos na niya. Naubos na niya mga katropa. Kaya pauwi na kami ngayon. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga katropa, pauwi na kami. Tapos na kami, di ba? Tapos na, busog na busog na siya mga katropa. Pauwi na kami mga katropa. Maghahanap na lang kami ng ano, na mapapadalhan. Kaya kung bago man kayo sa YouTube channel ko, please like and share. Hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Kaya mga katropa, hanggang sa muli, maraming salamat. At maraming salamat sa nag-support sa channel ko. Sana hindi kayo magsawa mga katropa. Kaya hanggang dito na lang. See you my next vlog. Bye-bye!